Magsisimula tayo sa pinakamadaling ehersisyo. Umupo ka tulad ni Ina sa upuan, umusog ng konti paabante para gumaan ang galaw ng binti, pero huwag masyadong umusog para hindi mahulog. Dapat pa ring maayos ang upo mo at nakalapat ang buong puwitan sa upuan. Ngayon, ilagay ang binti ng apektadong bahagi. Kung kanang binti mo ang apektado, ilalagay natin ito sa ibabaw ng kaliwa. Maaaring hindi mo ito magawa. Kung hindi mo magawa, ganito ang gagawin mo. Pakibaba ulit, Ina. Iunat mo ang kaliwang binti mo at ngayon ilagay mo ang kanang binti mo sa ibabaw ng kaliwang tuhod. Kung hindi mo pa rin magawa dahil masyadong mahigpit ang pag-unat, bumaba ka pa. Sa bandang huli, makakahanap ka rin ng posisyon na kaya mo. Pagkatapos, gamitin ang isang kamay para tulungan ang sariling iangat ang binti. Araw-araw kang mag-iensayo. Unti-unti mong itataas pa hanggang sa lampas tuhod ka na. Paglampas tuhod ka na, kailangan mo namang pagpraktisan ang susunod na aksyon. Idiinin ang kanang tuhod pababa, tapos ilagay ang kanang kamay sa kanang tuhod. Kaliwang kamay sa kaliwang bukong-bukong. Ang kaliwang kamay ang hahawak sa paa sa posisyon na dapat at ang kanang kamay ang magtutulak pababa sa tuhod. Mapapansin mo na nararamdaman mo na ang pag-unat sa lahat ng bahagi ng balakang mo. At kapag handa ka na, dahan-dahan mong ilalapit ang kaliwang paa mo sa iyo at unti-unting aangat ang kaliwang tuhod mo. At darating ang punto na ang binti mo ay tuwid na nakatayo at narating mo na ang posisyon na hindi mo nagawa noong una. Iyan ang pag-unat at diyan ka mapupunta kung gagawin mo ito araw-araw, walang problema. Gawin mo lang tulad ng ibang pag-unat. At kung nakaupo ka ngayon ng ganito o kahit sa iba mo pang posisyon sa pag-eehersisyo na hindi mo pa kayang lampasan, pag naabot mo na yan, tsaka mo aalagaan katawan mo. At ang gagawin mo ay ganito, sisiguraduhin mong nakaarko ang likod mo hanggat maaari. Ngayon, gagawin natin ang karaniwang iniiwasan, ang pag-arko ng likod na madalas nating pinipigilan. Sa ehersisyong ito, mahalagang iarko ng todo ang likod mo. Kapag inarko mo ng todo ang likod mo, mararamdaman mong umaabot ang pag-unat sa ibaba ng puwitan, kung saan nararanasan ang problema sa siyatika. Na mas ramdam at mas matindi na talaga ang pag-unat doon. At pagkatapos, ituon mo ang pansin mo sa iyong pusod at itulak mo ang pusod mo paabante. Ibig sabihin, iyuyuko mo ngayon ang buong katawan kasama ang balakang hanggat marating mo ulit ang gusto mong tindi. Karaniwan sa mga ganitong ehersisyo, mapapansin mong doon mismo sumasakit o humihigpit.
Ang matinding pag-unat ay tumatama mismo sa lugar kung saan nararamdaman mo ang sakit ng iyong siyatika. Dahil ang iyong problema sa sciatica, base sa aming karanasan, ay dulot ng sobrang tensyon ng mga kalamnan at mga fascia. Makikita mo ngayon kung saan ang iyong sakit. At ngayon, huwag kang matakot, huwag mong isipin na, ay, lalabas ang sakit na gusto ko sanang mawala, kaya hindi ko dapat gawin ang ehersisyong ito. Mag-isip ka ng kabaligtaran. Isipin mong, nasa hibla ako ng mga kalamnan ngayon. Mga fascia na pumipisil at naiirita ang aking siyatika, kaya nagkakaroon ako ng ganitong problema. At kapag hinila ko ito ngayon, lohikal na muling lalabas ang sakit na ito. Pero kapag natapos ko na ang ehersisyo at mas naunat na ang lahat, mas malayo na ako sa sakit na ito hanggang sa tuluyan na itong mawala. Ano pa ang magagawa mo sa posisyong ito? Pwede mong tingnan kung sa tuwid na pag-abante mo, diretso sa harap ay nararamdaman mong, ay, kung medyo lilihis ako pakaliwa o medyo lilihis ako pakanan. Mas humihigpit ito, kaya piliin mo palagi yung maliit na pagbabago ng anggulo kung saan mas humihigpit. Ibig sabihin, mas mahusay mong magagampanan ang trabaho ng mga kalamnan at fascia na tinutukoy natin. Ang susunod na ehersisyo ay medyo nakabase sa ginawa natin kanina. Umupo ka sa sahig at ilagay ang mga binti pababa. At ngayon, ilalagay mo ang kanang ibabang bahagi ng binti sa ilalim ng kaliwang tuhod. Ilalagay mo ang ibabang bahagi ng binti ng nakapahinga na nakapantay sa harap na gilid ng banig. Itataas mo ang sarili mo gamit ang puwitan, papunta rito pa rin gamit iyon. Para kay maliit na are. Umilag, pakanan at ilagay ang paa sa likod at manatiling mataas. Tama, kay Ina, nagagawa yan. Kung hindi mo nagawa agad, ano ang gagawin mo? Umabante gamit ang kaliwang paa. Pagkatapos, ilagay mo ang kanang paa mo sa mas anggulong posisyon. Lalapit ka pa. Halos idikit ang paa mo sa kabilang paa. Ngayon, umatras gamit ang kabilang paa. At mapapansin mo, kailangan mong manatili sa taas. Mapapansin mong mas madali ito. Pagkatapos, pwede mong unti-unting itaas ang anggulo mo mula rito hanggang sa maabot mo ang 90 degrees. Kahit anong posisyon ng paa mo ngayon, malamang mararamdaman mo na naman sa likod ng iyong iskiyas na, ay, eto na naman yung sakit na gusto kong mawala. Ibig sabihin, tama ang lugar mo para mag-ehersisyo. At kapag nasa posisyon ka na, kahit pa 45 degrees, nasa gitnang anggulo o 90 degrees, mahalaga ngayon na ituwid ang katawan.
At ngayon magiging interesante na dahil sa ehersisyong ito may doble kang epekto. Kaya direkta kang pumapasok sa masikip na bahagi. Direkta sa isyas sa kanang puwitan at sabay din sa ugat ng problema dahil karamihan ng sanhi ng isyas ay dito nagmumula. Sa harap kasi lahat doon ay masyadong maikli. Ang tagabaluktot ng balakang, lalo na at ngayon habang ginagawa mo itong tinatawag kong agarang paggamot, sabay mo ring ini-stretch ang tagabaluktot ng balakang sa kabilang binti. Ibig sabihin, kaya mong gawin ng sabay ang dalawang bagay. Kailangan mo ring magsanay minsan sa kanan, minsan sa kaliwa sa harap. Pero matutuwa ka talaga kasi talagang napapagalaw nito ang balakang mo. Totoo, ayaw mo na itong mawala sa routine mo. Kahit may sakit ang sciatic nerve mo, subukan mo pa ring ituwid ang katawan mo kapag nasa posisyon ka na. At mararamdaman mo ang pag-unat sa kanang puwitan. Doon sa parte na sumasakit ang sciatic nerve mo. Mararamdaman mo rin ito sa kaliwang singit, sa harap na itaas ng kaliwang hita. Kadalasan dito mo talaga mararamdaman. Pwede ring umabot ang sakit hanggang likod. Sabay mo ring mapapansin, ah, hindi na rin masyadong masakit ang likod ko. Ngayon, ipapakita pa namin ang mas mataas na antas ng ehersisyo. At ito ay dapat mo lang gawin kapag naabot mo na ang 90 degrees gamit ang kanang paa. At dito, mananatili ka lang sa eksaktong posisyong ito na inihanda. Dito, tamang anggulo, ilalagay ang isang paa sa likod. At ngayon, itataas mo ang sarili mo para umangat ang balakang mo. At maaari mo nang gamitin ang grabidad ngayon. Mahalaga dito, ang balakang ay dapat nakapahalang at hindi dapat tumagilid sa kahit anong gilid. Dapat talagang pahalang ang balakang. At hinihila ka na ngayon ng grabidad papasok. Kita mo, ang kanang binti mo ay medyo nakataas ngayon. At ang grabidad ay kumikilos ulit sa parehong mga pag-unat. Pero sa isang napaka-intensibong paraan, mararamdaman mo ito kapag ginawa mo ang ehersisyo. Pero isipin mo muna ang pagkakasunod-sunod. Magsimula ka sa upuan, pagkatapos gawin ang ehersisyo na ito habang nakaupo sa sahig, tapos habang nakalutang. Sa ikaapat na ehersisyo, babalikan natin ang ugat ng problemang ito sa sciatica na nagpapahirap sa marami. Nabanggit na natin kanina na ang dahilan ay mula sa pag-ikli sa harap. Kaya doon tayo magfo-focus ngayon. Isang kalamnan na may tungkulin ding yumuko ng balakang at malaki rin ang bahagi kung bakit kailangang laging kontrahin sa likod. Humiga ka ng padapa gaya ng ginagawa ninyo ngayon at subukan mong idikit ang kanang sakong mo sa iyong puwitan. At panatilihing magkadikit ang mga tuhod, hindi dapat bumuka ang mga tuhod. Mapapansin mong hindi mo maaabot iyon. Sa marami, ganon din. Kahit matulungan sila, madalas hanggang dito lang.
Kailangang iunat ito. Magugulat ka kung gaano kagagaan ang balakang mo at bababa agad ang sakit ng sciatica. Sa lahat ng sakit na nararamdaman mo bilang protesta ng katawan mo, mawawala yon kapag naunat na ito. Oo, kasi karamihan sa mga tao ay hindi umaabot dito. Pinakamainam na gumamit ka ng sinturon para makatulong. O kaya gamit ang loop, abutin mo sa likod. At hihilahin mo lang ang loop. Oo, medyo hindi komportable ang ginagawa ni Ina ngayon. Oo, kasi kailangan mong gumamit ng lakas ng braso sa hindi magandang anggulo. Mas maganda kung ipapasok mo ang hinlalaki mo sa loop. Hawak mo na siya sa tabi mo at pwede mo nang igalaw ang kamay mo paabante habang hinihila mo rin ang paa mo papalapit. At doon mo ulit ma-stretch ang sarili mo gaya ng nakasanayan. Pero ang pinakaimportante sa buong ehersisyo na kailangan mong bantayan ay mula dito. Siguraduhin mong nakadikit talaga ang balakang mo, pati ang singit mo. Ang buto sa balakang ay yung madaling madama at kadalasang kinakapitan ng maliit na bulsa ng pantalon. Oo, dapat magkadikit ito at hindi baluktot ang balakang. At doon lang magiging pinaka-epektibo ang ehersisyong ito.